Doc Analyn, ganda ng speech mo kanina. Parang prepared na prepared ka.
Prepared? Anong prepared? Eh, galing sa puso yun eh. Alam mo, Doc, paborito ka talaga ng mga inmates dito. Siguro pag nakulong ka, ikaw siguro yung mayora.
Ba't naman makukulong si Doc Analyn?
Kaya nga.
Hmm?
Ninakaw niya yung puso mo eh.
Pinagsasabi mo na naman! Ano?
Biro lang.
Sige. Gulo-gulo na ito.
Doc Analyn?
Ay, yes po.
Ah, gusto ko sanang magpasalamat sa pagpunta mo dito. Ah, na nagkaroon kami ng medical mission dito. Maraming salamat.
Walang anuman po.
Ang bata mo pa pala, no? Kasing edad mo siguro yung anak ko. Kasing ganda mo rin.
Salamat po, Ma.
Ah, ah sorry. Madam Lotus. Ah, that's what they call me here.
Madam Lotus? Astig! Siguro kayo po yung mayora dito.
Parang gano'n na nga.
Ang ganda naman po ng pangalan niyo. Bakit naman po Madam Lotus yung tawag po nila sa inyo?
Kasi doon ko tinapon yung... It's, it's not a nice story. Um, baka mag-iba ang tingin ninyo sa akin. Pwede ko bang hawakan ang kamay mo? Miss na miss ko na kasing anak ko. Eh, hindi pa niya ako dinadalaw dito mula nung nakulong ako. Siguro nakalimutan na niya ako. O dahil siguro galit siya sa akin dahil masamang tao ang nanay niya.
Huwag niyo pong sabihin yan. Hindi naman po porket may nagawa po kayong krimen, eh, masamang ina na po kayo.
Yan ay kung ina pa rin ang turing niya sa akin pagkatapos ko mapatay yung tatay niya. Hindi naman ako masamang tao. Sadya lang sigurong may mga taong nagpapalabas ng demonyo sa katawan mo. There are just some people who bring out the worst in you. Parang yung tatay ng anak ko. Pero ikaw, sigurado kong napalaki ka na maayos ng mga magulang mo. Mag-iingat ka lagi ha, Doc Analyn.
Madam Lotus, sigurado po akong miss na miss ka na rin po ng anak mo.